Sabi na yan na marami yung
Hello guys. Ayan, magandang magandang uh, panahon sa inyo ninyo, sa inyo. Nandito kami sa Ibona. At uh, kami aahon ng uh, Sierra Madre. Ayan. Kasama ko ang pamangkin ko. Ito mga kapatid ko, ayan.
Hello!
Ayun. Ayun yung mag-asawa. Ayan.
Hello, hello, hello.
Oh, ito si uh, Mark Leo.
Mark Leo Vlog, okay. Tara, lakad tayo.
Ayan, uh, kami aahon sa Sierra Madre. At uh, ito pala yung ating um, at ito pala yung aming uh, uh, dadaanan. Ayan.
Hello! Quality yung paglalakad.
Alright. Uh, yung aahonin namin mga kajapong, eight oras yan. eight oras mula rito sa Ibona hanggang uh, sa patutungan namin is eight hours namin aakyatin. At ang oras ngayon ay, ano oras ngayon? Alas dos ng hapon. It means talaga darating kami ng quarter to ten. Quarter to ten ng uh, gabi. Ayan.
Ang kukuhanin ko sa akin pabalik. Ang kukuhanin ko sa akin pabalik. Hindi ko.
At uh, ito yung aming uh, dinadaanan. Tingnan natin mga kajapong. Ayan. Ayan. Ayan ang aking uh, mga kasama, pamangkin ko. Ayan, kaway kaway. Uh, kita mo naman yung uh, kanyang bitbitin. At itong pamangkin ko nga pala mga kajapong. Uh. First time lang din niyang umahon ng uh, Sierra Madre.
Oh, mapapasubo.
Ayan. Experience.
Tignan natin kung kakayanin.
Uh. Pero sa palagay mo kaya pamangkin, kapag kay naahon eh, uulit ka pa kaya?
<laughs> Malalaman.
Ayun.
Dumating na sa taas.
Oo. Malalaman. Pero yung tatay mo, ising-ising niya lang nilalakad yan. Kaya mo yan. Yan. Ayan mga kajapong, update ko kayo mamaya pagka nandun na kami sa akyatin na bundok. Yan, samahan nyo ako mga kajapong. Alright.
Hmm.
Oh, nuno sa punso nakatayo.
Oh, ito maganda to.
Oh, ipatong mo sa buko, wag yan. Hindi ka please.
Oh, maganda yung tubig nito.
Yung matamis.
Ayan. Oh, ano Gail?
Marami sabi sa akin.
Ah.
Ano masasabi mo?
Ano lang.
Ano?
Ano lang.
First time niyo po kasi umak.
Kalma lang, ganun lang.
Ha?
First time niyo umakyat dito.
Kalma lang. Ayan.
Kami ng mga bata pa, eh, naakyat na rito.
Bakit parang tumanda ka na ba?
Ano, tumanda ako, may, may, may bigote na ako.
Ayan mga kajapong.
Eh, Buds.
Nag-iingay na mga ibon.
Parang, ano ka?
Mamaya mga, mga Japong, ah, baka sakali matsambahan natin yung mga ibon na
Hingal na hingal ka yata. Eh, si Batanggen niya.
Ayo, ah.
nakikipagsalubong sa'yo.
<laughs> Kung ako sa inyo, sasama akong paakyat din eh.
Ayan. Ah, pamangkin, ano masasabi mo?
Ay, Batanggen niya. Ha?
Sa simula pa lang ng uh, kan, nagsisimula pa lang tayo.
Masaya pa.
Kilala natin si Batanggen niya.
Masaya pa.
Kita mo yung buko.
Hmm.
Masaya pa, mga kajapong.
Kilala mo sila.
Mga kabady. Masayang masaya dahil ito, ito lang, pinagtsitsagaan namin ang inumin na buko.
Ay. Teka, ba't wala yata ako?
Hmm.
Bago mag-proceed sa aming lakbayin.
Hmm.
Ay.
Ya, yan ka ma, biyakin mga ta makainom ng bagya.
Sobrang katamis.
Okay.
Yan, matamis yan eh, yung yan.
Inom tayo ng buko dito to.
Uh, bulong kayo ng bulong dyan. Oh.
Ayan. Tayo i uh, makain mga kajapong ng uh, buko.
Wow! Quality. <laughs> Si Batanggen niya, oh. Oh.
Mat
<laughs>
Gutom.
Napapatawa na ako sa hangin eh.
matamis yan eh.
Gutom na baga ang dumagat.
Ay, si Batanggen niya, oh.
<laughs> Napapatawa na ako sa hangin.
Yan, oh, mga kajapong.
Ito naman si I T.
Inom tayo ng buko. Hmm.
Oh, proceed na ulit.
Sarap palang umakyat dito, no?
Ah, wala pa tayo sa akatan.
Nakakapatawa mag-isa.
Mm.
Hmm.
Ah, ay, si, at nakaisa na ako baka mamaya kisigin naman ako.
Matamis. Ha? Hmm.
Tignan niyo naman ang paa. Oh, akala mo na ang uya.
Hmm.
Ay, ay.
Huwag ginaganyan-ganyan. <laughs> Aesthetic yung paa na yan. <laughs>
Tetek.
Aesthetic to, to going to synthetic.
Batanggen niya.
Aesthetic yan.
Sipag namin.
Yan, nakikita mo yung uh, hipag namin na uh, tuwang-tuwa ngayon.
Yeah.
Mas masaya pa nga tumawa.
Ngayon lang yan, mamaya tahimik.
Malalaman natin mamaya yan.
Bagal mo naman.
Ayan. Magpahinga muna kami sandali mga kajapong.
Talaga ha.
Ayan. Sobrang pagod. Ayan.
Oh, sama sama, mga kasama.
Ha.
Nakakangiti pa.
Ang ngiti na ika nga ipapanalo.
Ayan. Mabag namin.
Ay, nung nga di. Konti lang.
Yeah. Ah. Wala pa kami sa one fourth mga kajapong.
Dito ko natulog ay. Natulog ni Jumar eh.
Ayan. Ayan mga mga. Parating pa ibang kasama namin. Bali, anim kami mga kajapong. Ah, mga kapatid ko. Ayan.
Taga saan po kayo?
Na? Ay, diyan lang sa baba kami ay.
Ah.
Ikaw, saan, taga saan ka?
Taga sa amin po.
Ay, Batangueña ka na oh.
Ayan.
Ay, oo.
Ay, sabi ko na ay.
Oh, tara na, diretso na ulit.
Paano mo nalaman na taga Batangueño ako?
Lakad na tayo.
Hindi ka ba nagtataka kung bakit ko nalaman na ikaw ay Batangueña?
Gagabihin tayo.
Ay, hindi naman ho halata.
Aha, ay nakita ko sa iyong pustiso.
Kung kilala mong kapitbahay na nilipstick ko, nakaw, oo.
Ayan.
Yan po aking asawa. Tayo kailangan mag sa bundok.
Bibila na naman kami mga kajapong kasi magahol kami sa oras.
Kaya kaya ng po niya. Oh.
Sabi siya, follow the leader.
Hmm. Lalarga na kami kasi magahol kami sa oras. Gawa ng meron pa kami uh, pitot kalahati na oras na tatakin.
Okay. May kailangan tayong breakin na kuan.
Pwede bang pito na lang? Wala na kalahati.
Ay, lakarin mo yung kalahati at na matanggal.
Ayun pala mahalaga yung inalis mo pa.
Ayan mga Japong. Ha?
Maganda po ulit.
Ito ang aking uh, bag. Bukod sa bag na yan ay mayroon pa to.
Hindi na ulit yan.
Ayan. Ito mga Japong, magagamit natin ito pagka mangangaso tayo.
Pangit mo.
Ayan.
Sabi ko crop top eh.
O, yung tubig, baka makalimutan mo pamangkin. Ayan. Ah. Ayan. Ito naman pack bag. Ha?
Yay!
Oh, let's go!
Diyan sa taas.
Let's go again!
Yan. Andito tayo sa unang unang uh, pahingahan. Ay mga Jhapong, ang tanawin na yan.
Nako, <laughs> sama ni Rico. Sama ni.
Aha. Ito. Ayan yung yun yung yung ginawa pala ng nilang daan, oh. Yun na pala yun.
Hindi rin pala pwede ipasok yung motor dyan eh. Paano kung bumaha? Eh, tatawid ng ilog yan.
Ha.
Hindi na natin naitawid yung motor natin.
Ay, may tuloy naman.
May tuloy ba?
Meron yung nakuha natin yun.
Hmm? Wala mang...
Uy. May mga yunog na baliti.
Wala ba kayong pahune sa cellphone? Cellphone yung kunay? Dapat nag-download ka.
Dito, download ka dito. Kami tanawan mamaya.
Hmm. May ikon yan.
Yan.
Oo, oh, para may pantawag tayo, Ibon.
Ay, wala nga akong load nga lang pala.
Ala, ala, ay sige pamangkin.
Ewan ko lang, may luta ako.
Meron yan.
Mag-open ako niya ng Facebook, kaya na mag-open.
Ay, walang signal eh.
Tubig.
Messenger.
Wala, wala pang signal.
Kana, kana, kana.
Doon sa Tanawan.
Palakas mo naman uminom basa, ano lang.
Awa, siya akong uminom na uminom.
Ay, kanina pa.
Nagturuan na mga Jhapong. <laughs>
Wala na kaming tubig, guys. <laughs> Alright.
Ah, basta one point.
Quality. Wala pa sa comfort. Uy, huwag mo tapon. Medyo ba natin sa pugong bato?
Huwag kang bastos.
Hindi, yung ano yun, yung bato ba na biyak?
Mababantay mo na lang tingin.
Biyak na ba to? Ang sabihin mo?
Hindi, yun po kasi yung pangalan nun.
Hmm, candy mga guys.
Parang iniisip ko pa lang tayo pa uwi na uh, natatawid na ako.
Pampalapot ng laway.
Ang camera, ang camera.
Nga nga.
<laughs> Sisiw ha? Sisiw. <laughs>
Nasa harap ng camera kaya sisiw. Pero ang totoo, malapit-lapit na umiyak.
Ah. Na, kaya dyan natin malalaman yung resulta. Sisiw daw.
Videoan mo, itong magpartner na to kamo.
Candy.
Ngayon sweet pa to. Pero pagbalik hiwalay na to kamo.
Sabi mo malapit. <laughs>
Sweet. Very, very mild lang daw yung ano, yung ahon.
Eh, ang sabi ni Batangginya eh.
Sisi, sisi, sisiw. Sisiw.
Sisi ba? Ayan na naman mga kajapong, dito na naman tayo sa sapa. Ayan.
Oh, hindi dito?
Napakalamig ng tubig dito rin. Isa. Ayan. Ayan. Kumangin. Yan. Magpapaulit tayo mga kajapong. Madulas.
Buti na lang, nasa patag. Kung andito yung senaryo na yan. Naku. Baka pa tayo.
Ayan. Ayan.
Gusto ka dyan mga eh, ma matutulak ka ng bag. Gusto ka dyan. Doon, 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 doon sa kay tito mo. Yan. Kukuha mga Jhapong ng tubig ah. Bukal yan mga Jhapong.
Lumakad din. Ang itim-itim, ang payat-payat.
Ay, nakakapayat ba pag nandito?
Hindi, wala na silang makain. Na, kung hindi nga sila makababa. Kasi may mga nagpalista dyan. Bumaba siya ng <laughs> dalawang kilong bigas.
Yun lang yan.
Ano, Snowbear. Tara. Dito.
After eight hours. Hello, good morning. What's up mga kajapong? Ah, nakalo nalobatan ako kagabi kaya hindi ako nakapag-vlog. Ah, gabi na kami dumating dito sa uh, pinsan namin. At dito na rin kami nakitulog. Kaya hindi ko na natugtungan yung uh, video ko kagabi na kami papunta. Hindi ko na rin nakuha yung bahay ng pinsan ko. At tuloy na naman ang biyahe ng paglalakad. Papunta kami naman ng Labuyo. Yan. Uh, buti na lang may dala-dala akong power bank. Nakapurchase ako. Sobrang pagod. Hindi na ako makapag-video. Nakatulog na ako. Ayan yung mga kasama ko ulit. Na, na nauna yung mag-asawa. Pababa naman kami. Papunta kami ng Labuyo naman. Ito ang uh, gitna ng Sierra Madre. Uh, hindi na nga ako nakagawa ng uh, video ko kanina. Gawa ng medyo na busy-busy. Yan. Ito yung daan namin.